Samantala, walang kawala sa batas ang isang lalaki na nahuli ng Cuyo Municipal Police Station sa illegal na pangingisda sa isla ng Bisukay sa Barangay Caburian, Cuyo, Palawan. Tinutukan yan ni Patrolwoman Sarah Jane Estabilio.
Isang matagumpay na operasyon ang sinagawa ng mga tauhan ng Cuyo Municipal Police Station at Bantay Dagat Cuyo habang nagsasagawa ng Seaborne Patrol upang magkandak ng pagbabantay sa isla ng Bisukay noong ikalabing anim ng Abril taong kasalukuyan. Sa kanilang paglalakbay, natuklasan nila ang isang kahinahinalang motorized bangka sa paligid ng Barangay Caburian. Sa inspeksyon, natagpuan nila ang limang katao at maraming kontrabandong kagamitan tulad ng air compressor, assorted na mga isda, plastic hose, shafting, propeller at mga kagamitang pangisda. Ang mga suspek ay agad na inaresto at isinailalim sa tamang proseso ng batas. Ang mga naaresto ay dinala sa Cuyo Municipal Police Station para sa karagdagang investigasyon at pagsusuri sa kanilang kalusugan. Samantala, ang mga kinumpiskang ebidensya at motorized bangka ay ininventory sa harap ng suspek at lokal na opisyal. Samantala, nahaharap ang mga suspek sa kasong paglabag sa Section eighty-six ng R A ten six five four at paglabag sa Provincial Ordinance Number sixteen forty-three Series of twenty fifteen. Ang insidenteng ito ay patunay sa patuloy na pagsisikap ng pamahalaan upang labanan ang ilegal na pangingisda at protektahan ang ating likas na yaman. Mula dito sa Calapan City, Oriental Mindoro, ako po ang inyong P N N Correspondent, Patrolwoman Sarah Jane Estabilio, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Estabilio.